Hello guys, what's up? Ron here and welcome back to my channel. In this video guys, i-share ko sa inyo on how to unblock someone that you've been blocked before. So kung meron kayong mga blinak dati at gusto niya na silang i-unblock at maging friends ulit sa Facebook, this video is for you. Okay? So before we get start, kung nagugustuhan niyo yung mga ganitong klaseng tutorial video ko na ginagawa, please like and subscribe naman kayo guys sa my channel. Support na rin para sa akin guys. So dito guys, i-share ko sa inyo kung paano i-unblock yung mga blinak nyo dati. So kung meron kayong mga friends o relatives na blinak nyo sa Facebook at kung nagkaroon kayo ng something na hindi pagkakaunawaan before, tapos na-block nyo sila, tapos and now napatawad nyo na at gusto mong maging okay ulit kayo at or di kaya gusto mong malaman kung ano nang nangyayari o ganap sa buhay niya ngayon. So ituturo ko sa inyo yung hindi nyo na kailangan ilagin yung Facebook nyo sa web. Through apps na lang sa application sa mobile phone nyo, pwede niyo na siyang i-unblock. Pumunta lang po kayo sa settings ng Facebook nyo, okay? Dito, settings. Ita-home muna tayo, tapos click nyo dito. And then punta po tayo sa settings. And then pagka-click nyo guys, i-click nyo lang din ulit tong settings. So sa settings, lalabas yung ganito. Hanapin lang natin yung blocking. So ayan, nandito siya sa pangalawa dito sa baba. So click nyo lang yung blocking and then ayan, pwede nyo na po i-unblock yung mga blinak nyo before. Kung meron kayong blinak before na gusto mong malaman kung ano nang nangyari sa buhay niya, and ganito lang gagawin nyo. Unblock nyo lang to. Kunwari ito si Anna Faye David. Unblock mo lang. And then pagka-unblock mo na, so ayan. Tayo lang natin. So na-unblock mo na siya guys, di ba? So search natin siya, Anna Faye David. So ayan. Remember guys, kapag friend mo siya before, tapos blinak mo siya, pagka in-unblock mo siya, hindi na kayo friend ulit. Kailangan mo siyang i-add friend ulit. Or kailangan mo mag-friend request ulit sa kanya. So, ganun lang kasimple guys, pag unblock. So, that's it for today's video. At hopefully ay marami kayong natutunan at paki-support na rin po ng channel ko. Please like and subscribe. Thank you and God bless us all.